Hey guys, sa mga naghahanap ng bagong smartphone dyan, sigurado isa sa mga smartphone dito ang pinag-iisipan yung bilhin kung sulit pa ba. Start natin dito sa mga bagong labas lang, itong si Realme Note fifty. Yes guys, para sa may three five lang na S R P, medyo sulit na yan para sa akin, para sa may specs na meron siya. Pero mas okay dyan si Tecno Spark Go twenty twenty-four, dahil para sa may three eight nga lang na S R P niya sa may four one two eight na version, kaya unang-una naka-punch hole na yan. Tapos naka nine thirds sa display pa. Malakas sa processor din kahit papaano, tapos naka dual speaker pa. Panis ang maraming smartphone dito kay Tecno Spark Go. Okay din si Smart eight, the same specs lang naman sila at same price lang ng Tecno, kaso naka single speaker lang to. Sa around four thousand naman na S R P, itong si Infinix Hot forty ang panalong panalo dyan dahil para sa may four four nga lang na S R P, eh sobrang ganda ng specs na yan. Halos same specs to ng Infinix Smart eight, pero naka fifty megapixel na main camera yan, tapos eighteen watts pa na charger. Tatlong variant ng Hot forty i, isang four one two eight para sa may four four nga na S R P, eight one two eight naman para sa may four nine na S R P, tapos five four naman sa may eight two five six na version. Si Tecno Spark twenty goods din yan para sa may five six lang na S R P. Halos same specs siya ng Infinix Hot forty dahil halos isang smartphone lang naman sila. Pero syempre dun tayo sa mas mura dahil six thousand ang S R P ni Infinix at five six nga lang si Tecno. Pero sa main specs at design, eh halos isa lang sila. Para sa may around five thousand din na S R P, goods din guys ang itel fifty-five five G. Tingnan naka five G ka na agad. Pero syempre may ilang na compromise sa kanyang specs sa pagiging five G nga niya. Like ng display, dahil naka teardrop notch lang siya. Tapos medyo hindi ko gusto yung kanyang design nitong sa itel compare kila Infinix Hot forty at Spark twenty na mas maganda para sa akin. Kung ayaw mo naman ng mga brands na yan, okay din si Oppo A eighteen para sa may kulang six thousand lang na S R P. Dahil naka G eighty-five nga siya, four one two eight na version, pero syempre bilhin mo lang ang smartphone na yan kung ayaw mo kila Infinix. Syempre goods din ang Infinix Hot forty Pro saka ang Tecno Spark twenty Pro. Dalawang smartphone na magkaibang pangalan pero halos isa lang naman ang specs. Isa pang magandang smartphone sa may ganyang presyo itong si itel S twenty-three Plus. Dahil para sa may seven five nga na S R P na pares nila Infinix at Tecno. Eh naka-AMOLED curved display na yan, tapos naka in-display fingerprint pa. Kaso lahat ng maganda sa specs na Infinix at Tecno, eh wala dito kay itel. Design na nga panlaban ni itel, pero sa mga overall na mga specs, eh mas lamang sila Tecno dyan. Kung gusto mo naman ng kasing ganda ng design ni itel, pero syempre meron magandang specs katulad nila Tecno Spark twenty Pro, itong si Infinix zero thirty-four G ang kunin mo. Halos ito ang specs nila Infinix Hot forty Pro saka ng Spark twenty Pro. Meron G ninety-nine na processor, one twenty hertz sa refresh rate, one hundred eight megapixel na main camera, mabilis sa charger din. Na lahat wala nga kay Itel, eh ngayon nandito sa may Infinix Zero thirty four G. Ang kaso syempre mas mahal to, like ten thousand yung kanyang S R P, pero still sulit naman yan para sa akin. Sa mga last year model naman, goods na goods pa rin ngayon ng Redmi Note twelve dahil nga identical specs lang sila ng Note thirteen, tapos mas mura pa si Note twelve. Ganun din sila Infinix Note thirty saka ang Pova five. Goods pa rin yan para sa akin. Actually, mas sulit pa ngayon dalawang lumang smartphone na yan compare nga kala Infinix Hot forty Pro saka Spark twenty Pro. Halos magkamukha lang sila ng specs nila Pova five nga. Pero kung ako sa inyo, mas maganda itong mga lumang smartphone nila Infinix sa kala Tecno compare nga sa mga bago na yan. Ganun din dito sa may Pova five Pro five G saka Infinix Note thirty five G. Pero naka nine thousand na lang ngayon yan sa may online. Tapos magiging around eight thousand pa nga pagka naka-sale. Naka eight two five six na rin yan. Dimensity sixty eighty five G na processor. Syempre mabilis sa charger din. Tapos naka-bypass mode pa. Pero para sa akin, mas gusto ko si Tecno dyan dahil mas maganda at mas unique yung kanyang design. Kung makakahanap kayo ng Narzo fifty Pro five G, OnePlus C E two Lite, Realme nine Pro five G, at Infinix Zero five G twenty twenty-three, still sulit pa rin yung mga smartphone na yan. Isama mo na nga rin si Poco X two four G T, saka ang Poco F four. Yan guys, mga sulit yan kung mabibili mo lang sila ng mga kulang ten K na mga presyo. Marami pa mga sulit na mga smartphone ngayon, tanong nyo na lang sa may comment section yung mga pinag-iisipan nyo para masagot natin. Thanks for watching.